Nagbubunga na ang mga investment mission ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior mula sa kanyang mga biyahe sa ibang bansa. Ito ang sinabi ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Junior kasunod ng bagong assessment ng H S B C Global Research na bumubuti na anila ang lagay ng investment environment sa Pilipinas. Ayon kay Gonzales, malaki ng tulong sa pagpapaigting ng pamumuhunan sa bansa ang mga pagsisikap abroad ng presidente na sinabayan pa ng pagpapatibay ng mga bagong batas. Sa ngayon, nakikita na anya ng mga foreign investor ang Pilipinas bilang potential profitable investment destination. Kapag tuluyan nang naipatupad ang mga investment pledges na naikasa ng administrasyon, giit ni Gonzales, tiyak na magbubunga ito ng mas maraming trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino. Sa isang komentaryo ng H S B C Global Research, sinabi nilang nagkakaroon ng malaking pagbabago sa pagpasok ng foreign direct investment sa Pilipinas ngayon kumpara noong nineteen nineties hanggang early two thousands na magandang development anila sa ating ekonomiya.